Yo, for today's vlog mga ka-temp, update lang. This coming December 24, mimigay po kami ng pamaskuhan sa mga sakop ng pamilya. 60 families ang mabibigyan nito. Ito po. Ayan. Hindi po ito sponsored guys. Ayan. Daming nabili. Binalot na yung iba. Ayan, siguradong matutuwa ang mga ano nito. Mga kapamilya namin. Tulong-tulong sa pagripak yung mga bata. Ayan. Kunting regalo, pero masaya sa pakiramdam. Nakatulong tayo sa kapwa-tao. Ayan. Binalot na nila guys. Doon pa sa loob.
Ah, mao gani na akong giingon nimo.
Ako ba ane?
Wa na. Dili na. Wa na asa na ka anak.
Balong buhay noon.
Shout out sa ating mga kaibigan dyan.
Hoy, so na ka lang na si Manoy. Munay uyuan among gwapo. Gwapo ang uyuan. Manoy ba?
Ayan. Oh, may mga ano pa dito oh. Nakabalot pa yung iba. Ito may mga chichirya. May mga kinder rin dyan sa loob. Pamimigay din sa mga bata. Ayan. Thanks for watching guys. God bless po.